Tatanggap ng parangal ang power couple na sina Marian Rivera at Dingdong Dantes dahil sa tagumpay ng pinagbidahan nilang Metro Manila Film Festival 2023 entry na Rewind. Kikilalanin silang bida sa takilya ng Filipino Academy of Movie Arts and Sciences, o FAMAS. Ang good news ay ibinida mismo ng awards-giving body sa isang Facebook post noong April 22. Marian Rivera, FAMAS Bida sa Takilya Awardee, for being the lead actress of the movie Rewind, which is the highest-grossing Philippine film of all time, sabi sa caption. May separate announcement din para kay Dingdong na ibinida rin sa FB. Sabi sa post, Dingdong Dantes, FAMAS Bida sa Takilya Awardee, for being the lead actor of the movie Rewind, which is the highest-grossing Philippine film of all time. Ang pagbibigay ng Bida sa Takilya Award sa FAMAS ay nagsimula noong 1986 upang kilalanin ang mga artistang naging parte ng lead cast ng isang blockbuster film. Magugunitang gumawa ng kasaysayan ang Rewind nang makuha ang titulong highest grossing Filipino film of all time matapos kumita ng 902 million pesos. Naungusan nito ang 2019 movie nina Kathryn Bernardo at Alden Richards na Hello, Love, Goodbye na kumita ng 691 million pesos sa mga lokal na sinehan. Isa ang Rewind sa 10 official entry sa MMFF 2023 na nagsilbi ring reunion and comeback movie ng Dongyan after 13 years. Ito'y mula sa direksyon ni May Cruz Alviar. Samantala, wala pang detalye na inilalabas ang FAMAS kaugnay sa nominees at petsa ng award ceremony. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Salamat!